Oh my God! O M G! three million pesos! Yeah! I can't believe it! three million pesos!
three million pesos! three million pesos! three million pesos na kukuha sa loob lamang ng mahigit kalahating oras, hindi kami makapaniwala!
Maligayang
pagdating ng pinakamalaking mega sale ng hawak ng Healyn Canxi Gold Dairy Brand.
Healyn Canxi Gold! Healyn Canxi Gold! Healyn Canxi Gold! Ang mga nakararanas ng patuloy na pananakit ng kasukasuan at kahirapan sa kadaliang kumilos, tumutulong ang Healyn Canxi Gold na gamutin ang problemang ito.
Sa mga taong nagdurusa ng arthritis at rayuma sa loob ng maraming taon, gamitin kaagad ang Healyn Canxi Gold upang gamutin ang isyong ito.
Healyn Canxi Gold! Ang mga dumaranas ng pagkabulok ng kasukasuan, paninigas ng kasukasuan at pananakit, gamitin kaagad ang Healyn Canxi Gold upang gamutin ang problemang ito. Healyn Canxi Gold!
Ang mga matandang may osteoporosis, mahina na buto, kakulangan ng calcium, gamitin kaagad ng Healyn Canxi Gold upang mapalagas at malusog ang kanilang mga buto.
Narito ang tatlong ginintuang dahilan para piliin ang Healyn Canxi Gold.
Ang produktong siyentipikong ligtas ng U S Food and Drug Administration or F D A.
Ganap na ligtas para sa mga may diabetes at sakit sa puso at hindi rin ito magdudulot ng pagtaas ng timbang.
Ang patakaran nagbabalik na malinaw at malinaw na ilalagay ang mga interest ng customer bilang pangunahing prioridad at nagbibigay ba ito ng sapat ng kredibilidad o magka-order ngayon?
Credibility! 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 Dapat mong anyayahan ang iyong pamilya at mga kaibigan na sumali sa pagbili ng maramihang combo ng one case o twelve na cans upang mapagpapakinabangan mo ang pinakakaakit-akit sa pagpapresyo ng
six hundred sixty pesos per can! Maraming sikat na artista at celebrity ang magtiwala maggamit ng magkatawan ng imahe ng Healyn Canxi Gold kagaya ng
Aiko Melendez, Dindo Arroyo,
Nino Muhlach, Sir Bimbo Roco, Sir Lintan,
King Gutierrez, at Giselle Sanchez.
Kaya sa makatuwid, maitiyak ang lagay ng inyong order ng Healyn Canxi Gold ng kredibilidad at lampas ng pagkatalo.
Credibility! Credibility! Credibility!
O lahat na nakaranas ng pananakit ng kasukasuhan, pagkabulok, kasukasuhan, pananakit ng lieg, balikat at likod, arterdia dahil sa pagtanda, panoorin lamang ang livestream ngayon. Ang tapat ng Healyn Canxi Gold ay pinakamaraming magandang deal kasama ng mga kaakit-akit na regalo.
Magagandang deal! Magagandang deal! Magagandang deal!
Sige! Tayo! five, four, three, two, one! Ngayon ay bibigyan namin kayong lahat ng discount na hanggang forty percent. Ang discount ay hanggang...
Hanggang forty percent! Hanggang forty percent! Hanggang forty percent!
Ang original price ay one thousand six hundred pesos bawat kahon. Ngayon ang may forty percent discount, bago na presyo. Bagong presyo ay nine hundred ninety. Magkano?
Wow! nine hundred ninety pesos lang! nine hundred ninety pesos! nine hundred ninety pesos!
Mananiwala ka man o hindi, ang original price ay one thousand six hundred pesos lamang. Pinapaniwala niyo ngayon ay nine hundred ninety lamang. Ang daming mag-order ng fifty katao ngayon, bilisan mo na!
Mas mabilis! Mas mabilis! Mas mabilis!
Bumili ng tatlong kahon ng Healyn Canxi Gold, makakakuha ka ng...
Isang kahon libre!
Oo, sa two thousand nine hundred seventy pesos lamang, ilan ang kahon ang matatanggap mo sa kabubuan?
Apat na kahon! Apat na kahon! Apat na kahon!
Sige! Bumili ng tatlong makakakuha ka ng isa pang libre. Para lamang sa two thousand nine hundred seventy pesos, makakakuha ka ng one point five na buwang supply at ito ay lubos na epektibo. Napakaganda talaga nito. Sa makatwid, magkano ang presyo para sa bawat kahon?
seven hundred forty pesos! seven hundred forty pesos! seven hundred forty pesos!
Anong hinihintay mo? Ang mga spot ay limitado lamang ng forty na pinakamabilis na customer nag-iiwan ng kanilang numero ng telepono.
Iwanan ang numero ng iyong telepono! Iwanan ang numero ng iyong telepono! Iwanan ang numero ng iyong telepono!
At bumili ng lima at makakakuha ka ng...
Dalawang kahong Libre!
Para sa four thousand nine hundred fifty pesos, ilang kahon ang makukuha mo ng kabubuan?
Pitong kahon! Pitong kahon! Pitong kahon!
Oo, para sa four thousand nine hundred fifty pesos, bumili ng lima at makakakuha ka ng dalawang kahon na libre. Tatlong buwan ang itatagal. Napakabisa nito at pagpigil at pagbabawas ng pananakit ng kasukasuan at buto. Kaya naman, magkano ang presyo para sa bawat individual na kahon?
seven hundred pesos! seven hundred pesos! seven hundred pesos!
Ang iaalok ito para lamang sa thirty na pinakamabilis na customer, ilagay yung order ngayon. I-click ang button sa baba ng videong ito.
Order! Order! Order!
Lalo na kapag bumili ka ng isang buong case
Wow! Isang dosenang lata!
At makakaipon ka ng hanggang
four thousand pesos!
na may lamang seven thousand nine hundred fifty pesos at syempre,
Libreng paghahatid!
sa seven thousand nine hundred pesos lang, makakabili ka ng isang case na twelve boxes ng Healyn Canxi Gold, pinakamagandang deal. Kaya, magkano ang presyo para sa bawat individual na kahon?
six hundred fifty pesos! six hundred fifty pesos! six hundred fifty pesos!
Mababang presyo para sa lahat. Kaya ano ang dapat mong gawin?
Order! Order! Order!
Ano pa ang hinihintay mo? Mayroon ng daan-daang mga tao na naglalagay ng mga orders. Ngayon, twenty spots na lamang ang natitira. Sino ang pinakamabilis na mag-iiwan ng kanilang numero ng telepono?
Iwanan ang numero ng iyong telepono! Iwanan ang numero ng iyong telepono! Iwanan ang numero ng iyong telepono!